Hello, what's up mga boss? Ayan, welcome sa back sa ating channel, JULYEMZ. Muli po mga bossing, tayo mag-share ng kaunting talakayan sa inyo mga boss about sa uh, pangongontrata uh, tapos versus sa ating arawan. So kasi mga boss, uh, kaya gumawa ako ng ganitong video, uh, marami kasing nagtatanong sa akin about sa paano ba yung pangongontrata, ano ba yung kalakaran nito, ano ba yung proseso ng pangongontrata, uh, paano ba ito ginagawa. So kaya bibigyan ko ng idea yung mga gustong magpagawa ng bahay at saka yung mga gustong maggawa. So para doon sa magpapagawa, meron kayong idea na pagkukuhanan ng uh, price. So bali yung presyo na sasabihin ko dito sa video na to ay presyo ko mga bossing. So hindi ko alam yung presyo ng ibang kagaya kong uh, yan, nangongontrata ng trabaho. So bali dito sa video natin, ah... Uh, kung gusto nyo uh, gayahin yung price na bibigay ko sa inyo, gayahin nyo. Kung gusto nyo naman dagdagan, bahala kayo mga boss. Kung gusto nyo bawasan, nasa sa inyo na. Ayan. So bali, kasi mga boss, yung ibang uh, nagpapagawa, minsan, syempre, naguguluhan sila kung paano ba yung kalakaran, arawan ba o kontrata. So kasi pag sinabing arawan mga bossing, bali magbibigay kayo ng sahod sa isang tao. For example, kukunin nyo magtrabaho, sasabihin nyo kung magkano ang rate niya. And then, bahala kayo mag-usap. Pagkatapos, uh, everyday, sasahod siya. Meron siyang sahod everyday kung magkano yung napag-usapan ninyo. So ngayon, siyempre, pagdating naman sa arawan mga bossing, uh, ito alam na naman natin ito, di ba? Uh, real talk lang tayo, siyempre. Iba yung takbo ng trabaho pag nagpa-araw ka, iba yung takbo ng trabaho kapag nagpapakyaw ka. So ganun mga bossing ang kalakaran ng trabaho sa construction work. O kahit saan, kahit saan mga bossing, hindi lang sa construction work. So paano naman yung sinasabing uh, kontrata? So yung kontrata mga bossing, ito yung magkakasundo kayo. Ha? For example, may papagawa kang bahay. Ngayon, ipapakontrata mo kay manggagawa, kay contractor, kung magkano ang estimate ng presyo niya dun sa kabuuan ng bahay. Ngayon, pag-uusapan ninyo, kaya kinakailangan mga bossing, meron kayong tinatawag na scope of works na gagawin. Lalong-lalo na pag maggagawa kayo ng quotation. So, napaka-importante sa paggagawa ng quotation. Yung quotation mga boss dito, nakapaloob yung mga scope of work, kung ano ba yung gagawin, mula layout, mula finish, ceiling works, tiling works, painting works, and then nandiyan yung presyo. So, yun yung tinatawag na quotation. And then, yun yung tinatawag na pagkukontrata. And then, ngayon naman, iba't iba yung uh, diskarte sa pangongontrata, mga bossing. So, meron tayong ano, kontrata, gaya ng sabi ko, quotation. Ibig sabihin, uh, parang bidding, kumbaga sa bidding, presyuhan kayo. Ano, presyuhan kayo. Ngayon, uh, tansyahan kayo sa presyo. Yun yung tinatawag na, yun, sa quotation. Kasi ganun ako mag, magpasa mo sa quotation, tansyahan yun. And then, nasa, nasa akin na mga boss yun, yung uh, price nun. And then, nasa may-ari na yun kung magkakasundo kami doon sa binigay kong price. So, yun yung tinatawag na kasama na sa quotation yun mga boss, yun yung tansyahan. And then, Meron naman tayong uh, pangungontrata na billing. Ano, billing. Ibig sabihin, kunyari, si may-ari ng bahay or uh, si contractor, uh, bibigyan niya ng presyo itong gagawin. For example, uh, magtatayo tayo ng sampung poste. Ang presyo ng sampung poste kapag naitayo nyo mula hukay, napormahan na, and then nabaklas na yung mga forma, nakatayo na yung poste. For example, ang presyo niya is uh, ten thousand. So ngayon, pag natapos yung ganong trabaho, tsaka nyo makukuha yung ten thousand pesos. Yun yung mga billing. Ibig sabihin, yung isang trabaho may fix ng presyo. So yun yung tinatawag na billing. So kalimitan sa mga nagpapabilling dyan sa nakaranas ako niyan, mga bossing, subdivision, ganyan kami dati, billing. So bawat na trabaho may presyo na. So nakadepende na sa'yo kung gusto mong, halimbawa yung sampung libo, kung isang araw, kung gusto mo na makitain yun, pwede, kung kaya mo. O, so mas maganda doon sa billing kasi ang uh, ang labanan dyan, pabilisan ng trabaho kapag billing. Ano? So kaya kaso nga lang, minsan sa billing, medyo mababa ang price na binibigay ng mga nagpapakontrata sa billing. So yung isa naman, mga bossing, uh, ito nga per square meter. So sa ito, pinakamagandang pinakamagandang presyuhan or kalakaran sa pangungontrata, mga bossing, sa nagpapagawa ng bahay at sa mga naggagawa, mas maganda per square meter. So ngayon, ang ginagawa ko sa mga trabaho ko ngayon, mga bossing, per square meter ang labanan namin. So ano ba yung per square meter? Kasi syempre malilito yung iba, paano ba sinusukat yung per square meter at paano ba yung sinasabing per square meter. So bibigyan ko kayo ng sample dito sa per square meter and then bibigyan ko rin kayo ng estimated price. Ano mga bossing? So tara, ito papakita ko sa inyo para may idea kayo. Ayan, so ito mga boss ha, so bibigyan ko kayo ng tinatawag na ito idea doon sa square meter. Ang isang square meter na tinatawag, per rectangular lang yan, one meter, one meter, and then one meter, one meter. So yung one meter na tinatawag per square meter ay kinakailangan may sukat na isang metro ang haba at isang metro ang lapad. So para makabuo tayo ng tinatawag na one square meter. So ngayon, ito yung diskarte ko sa paniningil ko ngayon mga bossing. So kaya naman sa awa ng Diyos ay hindi tayo nalulugi. So kaya kinakailangan maganda pag-aralan nyo mga boss yung uh, ito, ito tinatawag na per square meter. Napakagandang diskarte nito kasi una sa lahat, kapag ito ang ginamit nyong uh, diskarte sa paniningil, mas madaling maliliwanagan or mas madaling maiintindihan ni customer yung per square meter, yung sukatan. Ano? So kaya kinakailangan ipapaliwanag nyo lang na mabuti kay uh, customer kung paano ba yung kalakaran. So paano nga ba yung kalakaran? For example, ito bibigyan ko kayo ng gagawin. Ayan, so ayan mga bossing, for example, meron tayong uh, plastering work. Ayan.
Meron tayong plastering work, tapos uh, apat na metro, halimbawa yung haba niya, and then yung height niya is three meters. So ang ginagawa, para malaman natin kung ilang square meter itong ating ginawa or gagawin, imumultiply lang natin yung length dun sa height. For example, three times four equals twelve. So ngayon, meron tayong makukuhang twelve square meter dito sa ating gagawin. Yan yung total, twelve square meter. So ngayon, for example, kinuha nyo ng two hundred pesos. Ito, per square meter. So two hundred times twelve, papatak siya ng two thousand four hundred. Ayan, two four. So yun yung um, possible na maging labor dito sa kabuuan ng plastering work. So yan yung example lang natin mga boss, ha? Example ng ating presyuhan. So iba naman, uh, for example naman, ito naman. Ayan, for example naman, meron tayong floor plan. Ang gagawin natin ay, uh, for example, up and down. Two story. So ngayon, ang uh, floor area ng ating gagawin is uh, ten meters yung length and then ten meters yung uh, lapad. So ngayon, pag minultiply natin yan is ten times ten. So lalabas dyan, one hundred square meter yung ating floor area. So ngayon naman, ito pagdating sa structural work. Ah, ito, i-share ko na rin sa inyo mga boss yung aking diskarte. And then bibigyan ko kayo ng price, estimated price. Gaya na sabi ko, yung presyo na sasabihin ko ay nakadepende sa inyo kung gusto nyong gayahin, gusto nyong dagdagan, gusto nyong bawasan, depende sa inyo. So ito kasi, kaya sinasabi ko to para magkaroon ng idea yung uh, mga nagpapagawa at manggagawa. So para kapag napanood nyo to, kahit papano, makakakuha kayo ng idea. Alam nyo na kung paano ang kalakaran at kung paano ba yung uh, singilan dito. At para yung sa mga nangongontrata naman, gusto mangontrata, hindi kayo malugi sa paggagawa kasi hindi rin biro yung malugi. So wag naman kayo mag-overpricing, ano? So parang hinold up yung nagpapagawa, wag naman ganon. Sakto lang. So ngayon, pagdating sa structural, bali na andyan yung ating columns. Ito ha, columns. O yung poste. And then siyempre kasama yung beam, yung biga. Pasensya na kayo mga boss, malabo ha. Slab. Kasama na yung hagdanan. Ayan, yan yung mga nakapaloob sa structural. Ngayon, ang hollow block, although ang hollow block kasi mga boss, hindi naman siya structural eh. Maliban na lang kung retaining wall ang gagawin, structural wall yon. Ang hollow blocks naman kasi hindi yan kasama sa structural. Yan ay wall, iba na ang ano niya, ng presyo. Ngayon, depende na sa inyo mga boss kung pag nakausap nyo si contractor, kung kasama na ba si hollow block dito sa structural niya, pag gumawa siya ng quotation, para hindi na malito si nagpapagawa. So, depende sa usapan ni nagpapagawa at manggagawa kung hanggang saan ba yung sakop ng trabaho na napag-uusapan nila o mapag-uusapan nila. And then, syempre, gagawa sila ng kontrata, may quotation, nang sa ganon, madali ang proseso ng singilan. Ano? So, ngayon, ang ginagawa ko mga boss, kapag nakontrata ako ng structural, isinasama ko na yung asintada.
Sinasama ko na lang siya sa pangontrata. Ang presyo ko mga boss per square meter, gaya ng sabi ko sa structural, poste, biga, slab, hagdanan, asintada, kung may canopy, kasama ng canopy. At syempre kasama ko na yung mga abang-abang sa wire, sa electrical at saka sa plumbing, syempre hindi naman pwedeng maiwan yon. Nagbibigay ako ng price per square meter, mga boss ha. Per square meter ko ay from three thousand eight hundred to four thousand per square meter. Ito yung estimated price na ibibigay ko sa inyo. three thousand from three thousand eight hundred to four thousand per square meter. Structural works. So, gaya na sabi ko, kasama na yung poste, paghuhukay, layout, asintada, walang finishing. Walang finishing, ano, structural lang talaga. So, ngayon, ayan, three thousand eight hundred to four thousand yung presyo natin. And then, kung halimbawa naman, may finishing, may finishing. So, paano naman yung kalakaran sa finishing? So, ganito naman. At so, ayan mga bossing. So, pagdating naman sa finishing, hindi ko na sinulat ito sa whiteboard natin kasi yung ating, uh, yung ating uh, panulat mga boss ay nagloloko, ano, ayaw sumulat. So, wala pa naman ako reserba kasi dito tayo sa Batangas, wala tayo sa bahay. Dito ako sa barracks. So, wala akong reserba, hindi rin ako nakalabas. At kaya wala tayong, ano, sasabihin ko na lang mga boss. So, pakinggan nyo na lang. So, pagdating sa finishing work, halimbawa, mangungontrata kayo, kasama na yung plastering, ceiling, tiling work, painting works, and then ceiling works. So, ang price range niya mga bossing ay umaabot ng mula five thousand pesos to seven thousand pesos. Depende sa details or detalye nung gagawin natin. So, kung yung details ng finishing natin ay simple lang, hindi naman ma-details, hindi masyadong mabusisi, andun lang siya sa price range ng five thousand. Ngayon, kung ang ipapagawa nyo naman, mabusisi, maraming masyadong madetalye, lalong-lalo na yung residential, di ba? Mabusising maggawa sa residential. So, kaya yung price range niya umaabot na sa seven thousand per square meter. Finish na yon mga bossing. Hindi lang including, ah, hindi lang include ang ano, minsan yung ating mga modular cabinet, and then yung ating mga solid surface. Nakabukod yan mga bossing. Binubukod ko yan. Tapos yung ano pa, for example, meron tayong mga W P C, mga cladding na gustong ikabit. Gagawin, gagawa tayo ng mga accent sa ating uh, loob ng bahay. So, binubukod ko siya. Pero, pag sinisipag naman ako, kung alam ko naman na ako hindi naman malulugi, sinasama ko ng mga boss niya minsan sa gawa. Sa akin, mga boss, di ko alam sa iba. Ano, so yun yung price range niya mga boss ha. Kung gusto nyo uh, magpakon-, mangontrata or magpakontrata ng per square meter, sa structural, ang price range niya three thousand eight hundred to four thousand, walang finishing. As in, kaha ng bahay nyo, nakatayo. Pero kung gusto nyo ipapinish, so maghahanda kayo ng uh, budget na five thousand to seven thousand per square meter. Ayan, finish na mga bossing yan. Oh, so yan yung ating uh, tips na price sa ating uh, pangonkontrata. So kaya gaya ng sabi ko mga bossing, dun sa mga nagpapagawa or maggagawa, gusto mangontrata ng bahay, mas maganda per square meter ang singilan. So mas maganda yan kasi hindi nalilito yung nagpapagawa. Minsan kasi pagdating sa quotation, alam nyo mga boss, pagdating sa quotation, uh, papagawa, lalo verbal, wala kayong uh, pinirmahang kontrata, wala kayong kontrata. Minsan, yung ibang nagpapagawa, kahit hindi kasama sa kontrata, eh, pinapadagdag nila. Akala nila kasama pa sa kontrata. Meron namang nangongontrata, magka-pair lang yan ha, pati si manggagawa. Si manggagawa naman, kahit kasama sa kontrata nila, minsan ayaw gawin. So, ganun ang nangyayari kapag verbal. So, wala tayong kontrata. So, kaya mas maganda, mga boss, isa pa advice ko, pag magpapagawa kayo, mas maganda meron kayong papel na both side meron, na pinirmahan nyo pareho para pagdating sa magkakaroon kayo ng problema, both side may hawak na papel. So, di ba? So, mas maganda yon. Pabor yon mga bossing, yung legal kaysa yung verbal lang. So, yan yung aking tips sa inyo, mga bossing. So, maliban lang, nagbe-verbal lang tayo kapag, siyempre, kilala nyo yung isang tao, may tiwala sa inyo. So, kalimitan, verbal na lang. Pero pag yung hindi nyo pa naman ganun kakilala, so mas maganda, merong kasulatan. So, yun mga bossing, yung aking tip dito sa ating uh, video na to. So, kung ako naman ang tatanungin ninyo mga bossing, kung sa mga nagpapagawa, kung magpapagawa kayo, ano ba mas maganda, arawan o pakyaw? Mas maganda pa rin yung kontrata mga bossing kaysa sa nagpapaaraw ka. Tandaan nyo, pag kayo nagpaaraw ng trabaho, aarawin lang talaga kayo niyan. Sa kontrata naman, siyempre, pwedeng bumilis ang trabaho, pero ang tip lang natin, bantayan nyo naman yung gawa kung ayos ba. Kasi merong ibang nangongontrata, eh mabilis nga yung gawa, tapos sablay-sablay naman yung mga gawa, di ba? Maraming back job. So, ganun kalimitan yung nangyayari. So, kaya naman pag nagpakontrata kayo, kinakailangan bantayan nyo. Huwag kayong mahiyang magsabi doon sa nagagawa na, uy, pangit yung ganito, uy, mali yung ganun, uy, baluktot yun, o ganun. So, para maging maganda yung finished product ng bahay nyo. So, ayan mga boss yung ating tips at shoutout sa inyong lahat.